Saan?
Yun. Buo, damo. Ang kapit. Oh. Ito mapupuno itong isang sako ah.
Ah, oh.
One third na.
Sawa pa. Ah, man pa.
Oh, dami pa ah.
Lagyan natin, puno na. Bigat. Oh. Hmm.
Ayos.
Oh. Na. Ano yung gusto nila?
Oh, dami na rin sila oh.
Oh, balda dito, dahil traktor. Dahil traktor ay.
Dami na rin sila dito oh.
Dami na oh.
Oh.
Mm.
Oh, parang naararo na rito ah.
Ay, sir.
Oo.
Talagang, oh, nararo na.
Yan ah. Yan, tama po oh.
<laughs> Raro na.
Padami oh.
Yan, ganyan, ganyan.
Isang takip na
Ayos ah. Bang.
Di kaya. Yung mga karabas, di kaya yan.
<laughs> Mabilis yan oh.
Di kaya yan.
Saglit lang oh, pupuno na naman yung lagay nila. <laughs>
parang may ginahabol eh.
Uh, kami bilis.
Saglit lang ah.
<laughs> Kayahin po ni mamaya yan.
Yan po ah.
<laughs> Sakit sa daliri mamaya yan po.
Yan ah. Kasi mga karabas, yung ganyan maputek, yung iba hindi mo mapansin yung kanyang bitak na ganito.
Hmm.
Hindi siya mapansin.
Kaya talaga ano niya, no? Kapain talaga, no?
Oh, kapa talaga yung ganyan.
Talagang patawad. Kahit maliit malaki. Dala lahat.
Oh, kalahati nga ah.
Kalahati na.
Ayos. Yan na. Oh.
Puno.
Puno ah. <laughs>
Daan lang guys sa kwento-kwento.
Hmm.
Nakakalibang din. Hindi, hindi ko na malayan, puno na pala.
Yung puno na ng sako natin ah.
Aroy, isa ako na.
Hmm. Ayos eh.
Oh.
Iba sila dyan ah. <laughs> Pwede?
Sunod naman.
Ah.
Ay, sunod ulit.
Yun ang problema niyan, kung paano <laughs> dadalhin niya, mabigat na yan. <laughs> Tulong na lang kayong dalawa.
Oh, puno na lang.
Para hindi kayo mahirapan.
Kalating sako.
Ambo. <laughs> Isang oras lang yan.
Sako. Tapos, tapos, yung isa, kalating sako din.
Wala.
Mahigit kalating sako yung isa na yun.
Halos ang sako na yun. Tatlong maliliit yun eh. Uy, uy! Pabol pa.
Isang bugtong.
Hindi.
Isang salangan. <laughs> Isang salangan po to.
Mandagdag pa.
Eh mga Harabas eh, bago tayo umuwi eh, hindi man pwedeng hindi natin sila pakainin muna.
Hmm.
Uh, luluto tayo siyempre ng kambong-kambong! <laughs> Ah, ginapaluwad ba pala daw?
Hindi, kinapaluwad pa yan mga Harabas. Pembide.
Ah, lukan.
Kambong, kambong.
Bonggang, bonggang, bongbong! <laughs> At saka, pakuha tayo kay Pongloy ng uh, hipon. Uh,
Pag wala ko, di ano.
alam na eh. Manggo eh.
Manggo.
Bangos. Oh, tagal ka pa na yon. Tapos tingin ka rin ng isda dyan, Pong. Ah.
Opo, saglit lang. Nagliyam agad.
<laughs> Liya ba gano'n?
Ay, pizza namin ni Prof Baon.
Ulit kaya. Makita natin ang diskarte eh.
Galing. Galing ano?
Apoy agad ah.
Ines?
Si Kuya magaling to eh.
Oo.
Putik ng lukan.
Si Kuya, ano pangalan mo eh? Renato?
Renato.
Mm.
Ah, di ba? Renato Morales. Mga kamag-anakan pala mga taga ano to? Mexico.
Kaya sa pakulong may, may tiyuhin ako dyan eh.
Paklolo?
Si Filomeno Morales. Uncle ko yan, kapatid ng tatay ko.
Tanggal talaga lahat kuya para masabawan natin. Gusto mo ng pang-brush?
Ha?
Pang-brush? So, oh. Pang ganun mo oh.
Mm. Yan.
Yan. Dali.
Parang nalabhan na yan.
Hmm. Ari ang bitanga oh.
Yan ang bitanga ay. Kaso wala, isang piraso.
Hindi na yan. Hindi mo natin kaya maputiin yan, kuya.
Mm.
<laughs>
Ang kulay yan eh.
Yeah. Sarap yan, kain yan. Kain nga hilaw yan eh.
Hindi ko man nakaintindi na sa ugali ng babae na mag walay na tayo, ganyan man pala yan sila.
Ah.
Ako, hindi man ako makaintindi ng ganyan.
Pagsabing hiwalay, hiwalay agad.
Ay, <laughs> magsabi niyang hiwalay ah. Hindi ko na tinawagan kinabukasan hanggang six months. Pag six months.
Mga Harabas, lutuan natin ang alimango ang ating mga visitors. Tapos may hipon din. Ayan, talagang ang pamain namin dyan ay dilaw.
Uy, sarap pa.
Dilaw na bills.
Ito ah, yung...
Hiramin mo natin to. Bakit? Siyempre. Yan. Pag medyo maluto-luto na yan, lagyan natin to. Lagyan natin mga Harabas yung ano, hipon. Ano na eh. Last dos na eh. Kailangan yan eh. Diyan lang. Pag namula, pag namula yung hipon na yan, okay na yan. Goods na yan. Yan, luto, lutuan natin yung mga kaibigan natin ng ano.
Soup. Soup number
eight. Di, ano pa, ang unahin natin dyan, tong ano, luya. Luya dapat ang marami dyan. Ang hiling ko lang sana wag matapon tong ano. Oh, nakatalalan lang yan mga Harabas. Na, hindi. Standard. Bawang at saka luya. Ito na agad. Yan, kamatis. Hindi na tayo gagamit ng asin mga Harabas at bahala na ang lukan magpaalat yan. Pwede na yan pong, gutom na tayo eh. Hindi na yan, standard na yan. Bahala ka kung gaano karami sa bawang ilagay.
Sasabaw pa naman yun.
Hmm. Sa asin, hindi na tayo mga Harabas mag-asin talaga niyan. Hindi natin mahihigop ang sabaw niya, <laughs> promise. Mahihigop mo pero hindi ka na makakaihi bukas. Huwag talaga. Uh...
<laughs> Tama, no? Tama. Tama yun.
Lagyan natin agad mga Harabas para hindi natin tayo magkulo yan. Utay-utay lang, baka mabagsak eh kung biglain natin eh.
Oo.
Sayang, ang effort nila kuya, katagal-tagal lang yung kuskus yan, oh. Do, do tigre na ang kulay ah.
<laughs> Puti talaga. <laughs> Huh?
Oh, oh, linis oh. Do tiger ah.
Alam nga naman maghigop tayo ng putik.
Oh. Kaso yung loob nila nahugasan.
Yun lang, <laughs> hindi naman mo yung lawyer eh. Buti kung nagabuka yan, hindi naman nagabuka yan pagka ganyan.
Yan.
Yeah.
Pag bagay magbuka pag itagal na siya, pangit na.
Yan!
Yan.
Ngayon lang namin nalaman yan ah.
<laughs>
Buti na lang, andyan ka kuya. Thank you.
Malapit mga pabuka mo yan.
Yeah.
Yan, malabong mapabuka talaga yan.
Hindi pag nakaramdam ng init yun.
Iyon na, yun na talaga yun.
Pag napainitan, no?
Galing. Mm.
Buti na lang nasabi ni kuya. Ganun pala yan.
Ngay mo bakbakan ng apoy baw.
Mm.
Nanilaw na yung sabaw.
Tingnan natin maya kung anong magiging kulay ng dilaw. Oh, itim. Itim at dilaw, ano kaya ang magiging kulay na yon?
Hmm, wala nang ilawan yan.
Diyan na yan.
Ang loob niyan, malaman, malaman dyan, may putok sa ang loob niyan.
Wala.
Wala, iluluwa niya yan.
Laki ah.
Bago siya magtago sa ilalim, sa lupa, niluwa muna niya yung ano.
Hmm. Yun, ang ano doon.
Yan ang tama doon. Basta yan, masarap yan.
Ayos.
Gas natin ito.
Yan na.
Ay, ano pa, di.
Latag.
Ilatag na. Hmm?
Yan.
<laughs> Tapos yung tuloy yan.
Dito, maraming crab.
Hmm?
Bintol ang ano, panghuli.
Yan tayo. Tama magkasabaw?
No, tama na. Okay guys, antayin lang natin yung lukan. Kain na tayo.
Mga bra, mga pare, anong diskarte din eh? Oh, tumatapon na eh, oh.
Sobrang nakulo na.
Maubos.
Bumigay na.
Mauubos eh.
Bukasan niya ng apoy.
Hoy, alanganin yan. Hindi, okay na to. Okay na, luto na.
Hmm. Luto na. Mainit yan.
Baka may talent kayo dyan sa pagganyan eh.
Pasa pa ba? Yun.
Yung galing.
Ah, kain na.
May lakad pa muna eh, may lakad.
Ngayon, ngayon mo ikwento yan sa camera, sir. Matapang ka talaga.
Okay, kain na.
Kain tayo, mga Harabas.
Banat na, banat.
Yung takalan, bumalik yung takalan natin. Mukhang na ano ako eh. Naaliw na naman ako eh.
Ito sabaw.
Oh, dami rin pala.
Uy, sorry, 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 sorry.
Minute.
Dito lang kuya, dito lang, dito lang.
Dito.
Sabaw yan, sabaw, sabaw yan.
Ito kain.
Dito, dito tayo magkain.
Dito. Yan.
I- ilagay mo sabaw.
Ilapag mo niya.
Ay, dyan ang ba?
Yan.
Yan.
Sabaw dito. Yaon.
Aray, ano? Medyo.
Kain lang ulit.
Suwabe naman yung ulam ko. Hindi na kuya.
Limango.
Sir, hindi na, hindi na, sir.
Ah.
Ha?
Ha?
Hindi na, hindi nahihiya.
Oh.
Sandok mo sa Pong.
Meron, sir, oh.
Pong, sandok sila ng ano, sabaw.
Yeah. Ito, ito kay kuya.
Hmm, bigyan mo ito isa.
Ano, ano, ano.
Ayos ito.
Ito, Yo, lima ko kuya.
Ayan.
Oh.
Hmm, sayang kuya. Yung sa loob.
Kaya nga, oh.
Ang tago na naman.
Magka magkain ka dito kuya ng kanin.
Hmm.
Hmm.
Ito, kain ka ng kanin. Lapit ka dito. Kuha ka dyan.
Dito, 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 piso mo yan.
Kainin nyo.
Yan.
Huwag kang mahiya.
Hmm.
Walang ano dito.
So, so, kain ko.
Pag nahiya ka, gutom ka.
Magugutom ka rito pag nahiya ka.
Hindi uso yan. Oh, lukan lang kainin mo kuya.
<laughs> Kain kanin.
Hmm. Alimango.
Ano lahat yan?
Kami siguro iba talaga ang lukat. Lukan lang akin.
Paborito niya kami.
Oh. Ha?
Walang timpla-timpla yan.
Kailan ka kuya huling nakakain ng lukan?
Bago lang sir.
Ngayon lang.
Hmm.
Hmm.
Hindi ka hindi ka kakain kanin.
<laughs>
Kuya kanin.
Kain kanin.
Ngayon lang nakatikim ng lukan.
Isod ka nga dito yan.
That's, that's.
Isod ka dito yan. Ya, ya, ya. Para makita sa camera.
Ito ngayon ko lang nakakain ito?
Hmm.
Hmm.
Ay ngayon, isang linggo kang madukan, bagongon.
Ano na, kamera.
Yan.
Hmm, kamera ko. Pagpad ako dito ha. Mali. Palinis man pala, wala man ano, oh, ganda, ganda ng sabaw niya oh.
Wala, wala man yan. Linis nga.
Kakaganda pa kakalitin eh. Hindi nung eh.
Hmm. Pag inihaw nga ito, pag mukha, goods na to eh.
Marami pang lukan kuya ha. Tira na mo yan.
Ang tayo po.
Ubusin natin yan.
Mutuhan pa kayo ni Pongloy para malaman nyo kung anong muto. Mutuhan kay Pongloy yan. Mutuhan mo kasi Pong.
Pang malakas ang pong.
Yeah. Ano yan?
Yung mga pork chicken baga, mga ganon, ay pa paulit mo lang natin kung, ma, kung alam rin nila baga.
Hindi nila alam mo.
Yes. Yung bigyan mo ng pork chicken, mga ganon.
Tatlo ba yung pong?
Tapos yun.
Apat ba?
Mga ganon. Amba, gulatin mo sila mamaya.
Ayan. Sige pong, marami mo pong.
Gulatin mo nga Pong, bato mo.
Pong.
Yan, magamuto si Pongloy. Yan.
Kitaan niya, pakitaan.
Pagkatapos, ikaw kuya nakadilaw ah. Pong, tira Pong, sa muto Pong. Yan na.
Yung, yung manak.
Yan na, oh, yan na, yan na, yan na.
Game, game, game.
Yan, yan, yan.
Tahimik lang tayo. Yan na, yan na.
Mahalin mo lang ako ng tapat.
Yun.
Bigyan kita manok apat.
Oh.
Ah! Tawa sila.
May ganun kaya?
<laughs> Mga saliw kain ba? Meron yan eh, kuya nakadilaw. Meron yan eh. Ayan na, yan na, yan na.
Yo.
Yan,
Yan, yan.
Oh, taga dito lang yan.
babanat yan siya.
Taga dito lang yan.
Kira.
Meron yan.
Hmm, sarap.
Wala akong alam dyan.
Yan.
Wala akong alam.
Yung sa sayawan ba, pag nag-request ka?
Ay, request sa sayawan. Yung mga ganon.
O humalo, labaon.
Ay, alam niya. Ay, ah, alam niya yan.
Ah.
Yung mga ganon baga, pag nag-request kayo,
Anim katao. Ang halo, ang halo, labuon.
walang hahalo. Ang maglakot, labuon.
<laughs>
Ang halo.
Grabe ang higop po sa.
Oh, sasok kayo.
Yung mga request dyan dati, mga request dati ni Jimmy dyan.
Pero, ito ko lang
Sarap yan, magsawsaw sa suka.
Suka, sasok.
Sarap yan.
Ako, pwede man ako sumama ng malayuan.
Mga tagpuan.
Punta na, gusto mo na boss ah.
Baka magbalik bukas to ah.
Pwede ako sa malayuan mo.
Sarap sabaw. Refreshing.
Pwede ako lumabas ng three days.
Pwede sa ano to no, yung mga camping ba?
Mga pang ano to, mga pampalawan pa.
Buta mga brad si Kuya doon. No?
Kanin.
Gamit, gamit ko.
Kanin no?
May pagkain. Yun yung isang tipak na yun.
Ganyan yung alimango kuya.
Hipon no, hipon.
Hipon alimango.
Alimango, kuya.
Pong, pakisuyo yung isang tipak.
Para matry mo rin yung alimango.
Walang masarap.
Yan!
Yan.
Dami tayo ba?
Ay.
Try pa biyahe nyo mamaya.
May pabig ito, no?
Ano?
Okay.
Ilan yung asundan ko madadaan natin?
No.
Hmm?
Ano yun? One four isang sako yun, di ba?
One five.
One five. <laughs> Hindi na naglulok.
Sabi niya. Sabi niya, kung mapapadala tayo na.
Hindi na isang lok na luka na.
Kaya kain. Kaya tayo.
Libre lang kami. Ano po no? May asinan si Ponglo. Yan yung mayaman niya. No? May asinan. Tauhan niya lang sa tawi, no? Brad, tauhan niya.
Inuutosan na maglambat nakaraan.
Ah.
Kabang natin ng ng Malabanos.
Oh, Jimmy, oh.
Sa sunod. Pong, ipaalam natin kay Kitawi Pong, may, pwede ba magdala doon sa fish pan? Yung tilapia, yung maliliit lang. O may laman?
Pwede eh.
May dala ba kayo doon? Yung pang ganon?
Balda na yung kay Diego, Brad. Wala nang laman.
At yung maliliit na tilapia lang pang daing.
Oh.
Suro.
Yung kalaliman nila may laman.
Ay, may hulog na yan.
Kaya mo? Ibig sabihin, ganun ang kinain ko. Parang bitin na bitin sa akin. Kung hindi ako nagtakal, bira na naman.
Bo, dami yun.
Ah.
Ay, di, talagang ano, buti na kaya mo rin yung temptation.
Siyempre, tiis pugi. Ah. <laughs> Tiis pugi yan eh.
Medyo na, napabayaan na nga konti eh. Medyo na ano.
Medyo Uh,
Nakalimot, nakalimot na eh.
Pero sinasaway ko na naman sarili ko.
Hirap yan.
Ano? Sarap yan. Yung kaya mo ang katawan mo, sobrang gaan kahit magtakbo ka, kahit ano, masarap. Pagdating naman sa bahay, puro ulam ang kinakain ko. <laughs> Magastos din. <laughs> Puro ulam. <laughs> Si G R M ba, hindi niya kinaya eh. Bumalik siya sa one hundred fifteen kilograms ngayon eh.
Laki na naman pala.
Laki.
Laki pa dito.
Oo, laki. Laki yun eh. Laki ng tao.
Hindi niya lang na-maintain.
Hindi niya na-maintain.
Yung nakaraan, liit na eh. Liit na siya eh.
Mm-hmm.
Tama-tama na eh.
Yun nga, kung ako ay hindi naman na ganito, ay balik yan.
Saglit lang pa naman bumalik yan, no?
Matagal din, pero pasarapin ka lang. Maganda yung sawayin mo baga agad. Sa taong ko na-achieve to eh. ninety-four na ako dati. ninety-four kilograms ako eh. seventy-six ako ngayon.
Ano na yon? Lumilevel ka na sa obese to. Pag mga ninety-four kilos ka na.
Oo. Oh, mm.
Obese na yun. Obesity na yun.
Kita mo naman yung mga picture ko dati. Bamber mura na nga akong ibas ako ng basher. <laughs> Bamber mura. <laughs>
Eh ngayon?
Eh, di iba siya ng Bamber Moran, hindi naman totoo. Eh di may, meron pa rin panibago yan eh. Yung mga payat na naman na oh, Lito Lapid nga.
Lito lapid na. Ah.
<laughs> Lito Lapad.
Ay, suko ka na?
Dabo! Di ah.
Hindi tayo pa.
Mahirap pala magkain.
Nasimula pa lang kami. Pong ilabas mo na yung kanin doon po.
Boys, hindi mo binabawasan tong ano mo, oh.
Totoo.
Yung area mo ba?
Sa'yo, sa'yo, sa'yo yan.
Sa'yo lahat yan.
Kanin oh.
Yung area mo? Area mo yan, oh. Linisin mo yung area mo na yan.
Pag may natirang kanin dito, ay, bawiin namin ang shield na yan.
Hindi ka mo, pa, pa, pag may natirang kanin dito, hindi namin ibigay ang asin. Ah!
Saka bawi, bawi shield eh.
Uwi, uwi. Kailangan, kailangan talagang simot talaga yan.
Lakas kain talaga.
Bagay may tira.
Asin bo, binabilang. Subukan yung binabilang eh.
Sabi siguro, sabi siguro iba, iba dito pala. Mm. Kailangan ubusin mo yung ano. Mm. Sa iba, ano eh.
Bawal.
Dandahan lang.
Ah.
Ah.
Ubusin.
Marami tayo dito.
Dito sa amin.
Oh, dandahan lang, huwag niyo ubusin.
Kumakain.
Oh.
Dito baliktad.
Dito baliktad.
Ubusin niyo yan.
Pipilitin kang ubusin.
Ako nga rin po.
Kalahati lang, kalahati lang po ha.
Ako nga rin, Papa P. Please.
Malayo eh.
Sarap eh.
Malayo sa amin eh. <laughs> Ikaw malapit eh.
Kahit ako dito muna sa unahan ko ano.
Wow!
Ah! Yun, solid.
Taba oh. Wow!
Oh. Yun ang solid talaga oh.
Oh, kalahati lang pong.
Ano ba kalate? Ah,
Kailangan takal na takal yan po ha. <laughs> Dito lang ako pong sa blue.
Sulit oh. Hindi lang buo yung taba niya talaga, no?
Hindi.
Hmm.
Pero mataba.
Pag natripan mo lagyan ng tatlong butil na laman, ay di, hindi rin. Huwag mo na isama siya.
Napaka. Minsan-minsan lang naman eh. Hindi naman siguro.
Kung kami araw, lagi-lagi, wala man. Wala man yan.
Yung nahuli namin ni Kuya Gay nung nakaraan, Brad.
Kami nga tuwing Sabado.
Isang piraso lang yan.
Hindi ako naniniwala doon sa ganun.
<laughs> Kami tuwing Sabado.
Ganito kalaki, oh.
Hindi lang sa bahay.
Magkulang pa ng asin, high blood ka.
Ang buong talukap, orange, orange lang na makita ko.
Puno. Ayun ang matindi. Yun ang matindi.
Doon ako takot. Yun ang hindi ko, yun ang hindi ko kinakain.
Yung orange, no? Mm.
Kagabi lang ata nila niluto ni Iping eh.
Tama na po yung ano, sabaw lang.
Uminit ang, umiinit ang ano ko doon eh. Umiinit ang mukha ko.
Grabe talaga yun.
Sa Aligay.
Oh, mabilis lang, mabilis lang effect niyan.
Mabilis.
Pagkakain mo, tapos mo kain, init ka agad yung katawan mo diyan, yung mukha mo.
Ah, mabilis yan.
Oh, bukan pa.
Sa akin, pagka Sabado bibili ako. Ay, minsan nag-upload pa rin kami ng alimango.
Lukan pa?
Ay pa.
May kanin pa tayo.
Kaya pa yan.
Sarap po.
Kung kunin mo ba isang kasirola doon pong na kanin?
Ay, unang-unang, unang-una pa lang yan. Dalawa pa na na naiiwan doon.
Coach, marami pa tong kanin nito. Oh.
Hindi nga, marami pa doon. May kanin pa talaga doon.
Baka na yan, hindi tayo makauwi.
Oh, lukan na, dami pa.
<laughs>
Ayun, marami pang kanin, oh.
Oh, ayan.
Yan. May hipon pa pala, oh.
Isama nyo na yung hapunan nyo ngayon. Para mamaya, di pahinga na lang, oh, pahinga.
Tulog na lang mamaya, tulog.
Mabarik pa sila. Ha.
<laughs> Ay, sigurado eh.
Uh,
Wala lang pantalo.
Gusto rin bang balikan doon?
Minsan,
Hmm.
minsan wala rin.
Anong ano doon? Karaniwang iniinom?
Gin.
Ah, gin.
Pares dito.
Sa pa dito eh.
Kami ni Pongloy, meron ng Johnny Walker at mga kung ano-anong masarap na tequila, mga ano dyan. Gin pa rin kami. <laughs>
Iba daw lasa ng gin eh.
diba?
Pag mukhang malungkot ka po nga.
Sabi niya, naulan, naulan makita sa akin.
<laughs>
Naulan daw kita kasi.
Naulan daw makita sa kanya eh. <laughs>
King!
Hmm, paano pa?
Yun, sige.
Dahil pa sabaw oh.
Naubos na na yung kanin niya.
Hipon, hipon, no?
Dito ang sabaw. May laman pa oh. May laman pa lukan.
Ako daw, standard. Mm. Standard, no? Mm, ito, oh.
Okay. Mga Harabas, mahaba-habang labanan ba to?
Oo.
Salamat po sa panonood.
Mga dalawang oras pa to ah.
Hindi, hindi pa nailalabas yung isang kaserolang kanin eh.
Mamaya na yon.
Mamaya na yun ah. <laughs> Oh, may soft drinks pa oh.
Oh.
Mm, soft drinks.
Mm-hmm.
Tapos sabi na tayo.
Mga Harabas, may ano pa tayo sa kanila, may bigay pa tayo na asin.
Kabaon.
Kabaon natin sa kanila, eh,
Mahirap daw kasi sa kanila eh na. Ayan oh. Yung. Pong, hatang. Yan.
Ito pa.
Ayun pa.
Ito, tatlo na to.
Ulit bro, ulit.
Okay.
Ito pa, dalawa pang ito ba. Bigyan natin sa kaibigan natin ano, mga katutubo.
Hmm.
Hirap pa kasi doon sa kanila eh.
Oo. Nagkakalakas dyan.
Ay, kaliwa pala to.
<laughs> Last one. Yun.
Oh, ayos.
Okay. Let's go.
Puno ang tayo. Yayos mo nang kanyang kamar sa loob.
Ayan. Yun. Okay.
Ayan.
Ah, nabugnos?
Oo.
Itayo nyo na lang, itayo.
Ang ganda manakbo yung chariot na niya.
Oo.
Puno eh.
Puno. Hindi walang kaldag yan.
Layo-layo pa biyahe.
Ganun, buto sabihin niya.
Layo-layo pa biyahe nila mga Harabas.
Hmm.
Kuya, anong masasabi mo?
Salamat po, sir.
Hmm.
Sa pagbigay niyo ng asin.
Sa asin.
Ayun.
Sana sa muli maulit pa eh. <laughs>
Oh.
Ah! Hindi, sa pagbalik niya, ano.
Pero next next year maulit pa.
<laughs> Okay. Ayos din. Ayos ang bugnos.
Wala eh.
Okay.
Oh, yeah, anong masasabi niyo?
Okay.
Sir, salamat po sa sa asin.
Ah.
Dapat po sa next year, ah, uh, asin ulit.
Ayun. Ah, uh, ingat kayo ah.
Kasi po, salamat po.
Sige, sige, ingat, ingat. Malayo pa uwian nyo. <laughs>
Thank you na marami.
Okay.